Kung ang kalendaryo ay may ika-13 na buwan, ano ang tatawag mo sa ika-13? <laughs> Siyempre, di ba may January, may February. Siguro tatawagin ko siyang ano, Wakasan Sari. <laughs> Wakasan Sari. Ayun. Siyempre, gusto ko nang wakasan yung stress ng mga tao. So, ayoko ng stress. Diyan sa buwan na yan, puro pahinga lang yung isang buong buwan na yan. So, mandatory required lahat ng mga tao na magpahinga. Tapos, walang trabaho, walang deadlines, walang pasok. So, sa araw na yan, bawal ka magtrabaho. Kapag once na nagtrabaho ka, halimbawa, nagbukas ka ng mga email, message na about sa trabaho, automatic, magdi-delete lahat ng emails or ng message. Siyempre, bawal na magtrabaho. <laughs> Tapos, siyempre, bawal din yung ano, bawal din yung mga toxic na tao. So, ayun yun, yung mga tao na yun is ayun yung mga dedicated na magtrabaho. So, kapag gaganon guys, huhulihin sila ng ano, huhulihin sila ng mga pulis at ilalagay sila sa workaholic prison kapag once na nagtrabaho sila. <laughs> So, ano pa ba? Siyempre, bawal din yung mga bayarin. Siyempre, napakaswerte natin yung bawal tayo magbayad ng tubig. Sa mga Meralco, bawal din tayo magbayad ng mga wifi, mga internet na yan, tsaka yung bahay. So, dahil wala rin namang yung mga landlord naman, hindi rin naman sila magbabayad sa gobyerno. So, libre lahat. So, wala tayong babayaran yan. <laughs> Tapos, bawal din mag-alarm. Kung halimbawa na wala ka pang 8 oras na natutulog, nag-alarm ka na 6 hours lang ang tulog mo, automatic, may pupunta na ano, sleep police. <laughs> So, patutulugin ka ulit. Ayun, tuturukan ka guys ng ano, pampatulog para ma-reach mo yung 8 hours na tulog. <laughs> So, ano pa ba? Ano pa ba? Syempre, sa buwan na yan, ano ang gobyerno, magpapatayo ng mga, magbubukas sila ng mga pahinga beach. Tatawagin natin pahinga beach. Syempre, doon, pwede ka mag-beach doon na puro pahinga ang gagawin mo. So, maglangoy-langoy ka doon, tapos magpahinga ka. Tapos, meron din tinatawag na bundok ng tulog. <laughs> So, sa pag-akyat mo sa bundok na yon, automatic aantukin ka ng sobra. Kaya talagang magpapahinga ka lang doon at matutulog lang ng buong maghapon. Kung gusto mo matulog ng buong maghapon, pwede po, basta minimum 8 oras ang tulog mo every day. Tapos, meron din papatupad ang gobyerno na Kain City. So, lahat ng pagkain doon ay libre. Okay, <laughs> guys. Lahat ng buffet, lahat ng pwede nyo kainin, wala pong bayad. So, wala po kayong babayaran. Meron tayo tinatawag na Kain City. Tapos, meron din tatawag na Netflix Island. So, libre din ang panonood ng Netflix sa buong maghapon. So, yun ang mga naisip ko guys. Kasi bakit? Siyempre, sa loob ng 12 months, puro tayo trabaho, ganyan, tapos puro tayo bayad. So, ito na yung chance natin guys, na hinihintay para wakasan natin lahat ng stress. <laughs>